Good day mga kabomboms! Nawala ba ang cellphone mo? Nasira ang SIM card mo or na-deactivate? Well, today ituturo ko sa inyo kung ano yung solution para makuha nyo yung pera nyo dun sa inyong lumang GCash account. First, kailangan natin pumunta sa any browser and itype natin yung GCash Help Center. And bago tayo mag-proceed, kailangan nyong siguraduhin na meron na din kayong pagpapasahan ng inyong funds. So, ano ba yung pagpapasahan natin? Kailangan din natin ng panibagong GCash account. Pero make sure din na kapangalan nung inyong lumang GCash account yung gagawin yung GCash account na bago. And kailangan i-fully verify nyo na din. So, dito, itatype ko lang yung GCash Help Center. Open lang natin yung link ng GCash Help Center. And here, kailangan natin i-type dito yung keyword ng ating problem or concern. So, para sa ating concern today, ang itatype natin dito ay lost SIM. Don't worry dahil pareho lang naman yung lost SIM kapag halimbawa nasira yung cellphone mo dahil pareho lang naman ng form yan, okay? Lost SIM. Now, itap lang natin yung search tool and hihintayin lang natin mag-open. Now, makikita natin yung article ng My SIM got lost, deactivated, or damaged. What should I do? So, ito yung i-click natin. By the way, kung gusto nyo naman ng specific articles para sa nawalang ano, device, meron din naman ditong option na article. Pero almost same lang naman yung pinaka-form natin. So, eto, makikita nyo dito yung, eto, my phone got damaged or broken. I can't access GCash. What do I do? Yan, pwede nyo din i-click yon. Anyway, so dahil almost same nga lang yung ating form. So, eto na yung piliin natin, okay? So, dito, ito yung step by step kung paano yung magiging procedure natin. Pero, kung mapapansin nyo dito, ang hahanapin na natin dito, etong step two B. So, under nitong step two B, ito yung susundin natin. So, dito, mababasa natin, request to transfer the funds and services from your old number if you get a new number. So, hindi na natin kailangan pa mag-request ng replacement SIM card para ma-transfer natin yung funds natin. So, okay lang kahit iba na yung bago nating SIM card. Basta ang importante, pag gagawa tayo ng ating panibagong GCash account, sa pangalan pa rin natin. Okay? So, hindi tayo pwede manghiram ng ibang GCash account. So, itap lang natin yung arrow dito para makita natin yung mga kailangan natin intindihin. So, dito, wala naman na tayo iintindihin dito. Kailangan lang natin mag-prepared ng ating one valid I D. Tapos, hindi lang one valid I D, kailangan din natin mag-picture or mag-selfie habang hawak natin yung ating I D. So, ihanda nyo na yan, mag-picture na kayo dahil mamaya yan yung isi-send natin sa form.
So, once na nakapag-picture na kayo, ang gagawin na natin ngayon ay i-click na natin tong click here to file the request. So, kailangan natin tong i-open itong link na to para naman makita na natin yung form na kailangan natin sagutan. And remember, hindi tayo agad-agad makakakuha ng response kay GCash dahil kadalasan within forty-eight hours bago tayo or bago nila ma-review yung ating documents. So, tap na natin tong click here to file the request. Ayan, habang loading pa mga kabomboms, huwag niyong kalimutan.
Like, subscribe, and hit the notification bell for good luck.
Thank you. So, eto, makikita na natin dito yung pinaka-form. So, scroll lang natin pataas para makita natin yung pinakasimula ng form. And pinapaalala din pala dito ha, na huwag tayo mag-share ng any sensitive information natin, katulad ng M PIN, O T P, or C V V. Kapag halimbawa, nag-reach out na yung GCash or nag-respond na, and kahit sabihin nila na from GCash customer service sila, wag na wag nyo ibibigay eto mga nabanggit dito, okay? For your account protection na lang din yan. Okay, so dito, your email address, ilagay lang natin dito yung email address natin and dapat yan ay active. Kasi dyan tayo maghihintay ng respond ni GCash. Hindi tayo pwede maglagay dito ng hindi active. So, yung GCash registered full name natin, ilagay natin dito. And katulad ng sabi ko sa inyo kanina, dapat yung gagamitin nyo kung saan ita-transfer yung funds nyo dun sa GCash old account nyo, pareho lang dapat yung pangalan. Bawal tayo manghiram ng account. So, dito, yung mobile number naman, any active mobile number, ilagay natin dito. Tapos, dapat natatandaan nyo yung old GCash mobile number nyo. Napaka-importante na tama yung may input nyo dito at hindi kayo magkakamali kahit isang digit lang. Now, dito naman sa may box na to, ito yung bago nating mobile number na nakalink na dun sa ating bagong GCash account. So, kailangan fully verified din. What happened to your old number? So, ano daw ba yung nangyari dun sa iyong old number na nakalink dun sa may GCash account mo? So, marami ditong pagpipilian. Kailangan mo lang itap yung arrow and piliin mo yung pinaka-applicable sa situation mo. So, maaaring yung SIM mo ay nagkaroon ng failed SIM registration dahil hindi ka nakapag-register on time, or pwede rin naman sa mga nawala ng SIM card or na-damage yung SIM card. And yung pinaka-last dito, kahit ayaw mo nang gamitin yung number mo, pwede rin yan. So, kung yun lang yung dahilan mo, I don't want to use this number anymore, so yun yung piliin mo.
Pero ang pipiliin ko ngayon yung pinaka-common na nangyayari. So, dito yung damage SIM. So, ayan. So, once na makapili ka na, kailangan mo mag-agree dito sa kanilang policy. So, dito, nakalagay dito na kailangan mag-agree ka na matatransfer yung wallet balance mo, GCash card, anyway, lahat-lahat, okay, from your old account to your new number. Sa mga meron GSave account, kailangan nyo maunawaan na kailangan kayo mismo yung kukontak directly dun sa inyong partner bank sa GSave at magre-request kayo na palitan yung inyong mobile number. So, ang i-request nyo, palitan yung old number nyo ng bagong number nyo na nakalink na sa bago nyong account. Okay? So, paano nyo gagawin yun? Pwede kayong mag-email. So, halimbawa, ang napili nyong bank doon ay C I M B. So, hanapin nyo na lang din sa may Google or gumamit kayo ng A I, hanapin nyo yung kanilang email address tapos mag-email kayo sa kanila. Kung di nyo alam yung sasabihin nyo, i-comment nyo lang yan sa may comment section at bibigyan namin ng kasagutan. Huwag kayong mahihiya magtanong kung meron kayong concern regarding dito sa topic natin today. So, itap na natin tong yes, I understand. Okay, so eto na yung importante din na maintindihan nyo to bago nyo i-check yung box. So dito, kailangan nyo din mag-agree na yung inyong lumang GCash account kung saan nakalink doon yung luma nyong mobile number. So lahat ng transaction nyo mawawala na, including na din yung inyong GScore, GForest, Piggy Bank, and other information from the said account. So okay lang yan dahil hindi nyo na din naman ma-open yung account na yun. So itap nyo lang yung box ng yes, I agree. Pinaka-importante talaga ma-transfer natin yung funds. So anyway, so dito ito yung kailangan natin ihanda na I D. So yung valid government I D natin, ito yung mga example ng pwede nyong i-provide. S S S I D, U M I, driver license, passport, et cetera. So basta government I D, valid yan, okay? So itap na natin tong box. So etong box na to, ito ay, ang sabi dito, i-attach mo nga yung valid I D mo saka yung selfie mo with valid I D. So na-explain ko na yan kanina bago tayo mag-start. So dito natin isasubmit yan sa may add file or drop files here. Okay, so yung mga documents na yun dito natin ilalagay. Okay, so nasa last step na tayo. Kailangan natin mag-share dito kung ano ba yung nangyari or mag-add tayo ng kahit konting information regarding sa ating concern. So, pwede naman Tagalog. And dahil nasagutan naman na natin yung form, kahit konting-konti na lang i-add natin dito. So, for example, pwede mo sabihin dito kung kailan mo ba hindi nabuksan yung account mo or kung kailan mo ba nawala yung SIM card mo. So, ganun lang naman, okay? Pwedeng Tagalog kasi naiintindihan naman nila yan dahil madami naman employee ang GCash na Filipino, okay? So, once na okay na, i-review lang natin bago natin itap yung submit.
Kapag nakita natin na okay naman lahat ng information na nailagay natin, itap na natin yung submit button. And ganun lang, maghihintay na tayo ng reply kay GCash, and don't worry dahil matatransfer naman agad yung ating funds kapag napatunayan ni GCash na sa atin talaga yung account and wala tayong ginawang mali dun sa ating account. So, depende rin yan kung halimbawa meron kayong na-scam or nagamit pang scam yung account nyo, maaaring hindi nyo na din makuha yung funds na meron kayo dun sa inyong old account. Anyway, so kung meron pa kayong mga katanungan, iwan nyo lang yan sa ating comment section. And by the way, meron pala akong isi-share sa inyo. I've listed some phones, smartwatches, and earpods in the description. Perfect for apps like GCash. I've also included various products like beauty items, beauty devices, and home appliances. I personally use one of them, so feel free to check it out. Okay, so mas maganda rin mag-check out dito sa may YouTube kapag halimbawa merong occasion sa Shopee. So, meron na din tayong store sa ating mismong YouTube. I-search nyo lang yung ating YouTube account, then makikita nyo under ng Bombom's Bookplate. I-scroll nyo lang papunta sa may right para makita nyo yung store. Tapos, pindutin nyo lang yung button and makikita nyo doon yung iba't ibang items na pinili namin para sa inyo, and siguradong magugustuhan nyo din yan. Makakapili kayo ng magagamit nyo, okay? So, mga nakasale dyan yung iba, bahala na kayo mag-scroll. Bye-bye and see you again mga kabomboms.